Base sa autopsy ng N B I, galing umano sa isang nine millimeter o thirty-eight caliber na baril ang balang kumitil sa buhay ng isang lalaki sa gitna ng demolisyon sa Silverio Compound noong Lunes. At posibleng hindi nga raw galing sa baril ng pulis ang balang ito, kundi sa kapwa residente rin ng biktima. Balita hatid ni Trisha Zafra.
Huwag daw isisi lahat sa pulisya ang karahasan at trahedya sa madugong demolisyon sa Silverio Compound sa Sucat, Parañaque nitong Lunes. Giit ni Interior and Local Government Secretary Jesse Robredo, hindi pulis ang nag-umpisa ng gulo. Lumalabas din daw sa investigasyon nila, hindi na mga pulis ang armado ng baril at ang balang kumitil sa labing-walo anyos na si Arnel Leonor, maaaring galing pa sa kapwa niya taga Silverio Compound.
Isa hong nagngangalang Victor Etrata, taga Silverio Compound. Pinaraffin test ho siya kahapon, positive siya sa powder burns. Hindi ho natin sinasarhan na nanggaling sa pulis, pero palagay ko mali na ho yung konklusyon na siguradong sa pulis.
Sa autopsy na inilabas ng National Bureau of Investigation o N B I, tumagos ang balang tumama sa ulo ng biktima. Pumasok ang bala sa kaliwang bahagi ng noo at lumabas sa likurang bahagi. Tumutugma raw ang mga sukat ng tumamang bala sa nine millimeter o thirty-eight caliber na baril at imposibleng galing daw sa isang Armalite gaya ng M sixteen na lumilikha raw ng entry wound na zero point six centimeter lang na sukat anuman ang distansya.
Ang may mga armas ho talaga doon yung SWAT. Ang standard issue ng SWAT, M sixteen.
Ayon pa sa N B I, halos magkasing level ang entry wound at exit wound. Pagtama raw kasi sa buto ng bala, tumalbog pa ito bago dumiretso pa loob ng ulo at lumabas sa likod. Ibig sabihin, maaaring nasa harapan daw ng biktima ang gunman at maaaring nakita pa niya raw ito bago siya binaril. Posible rin daw na mas maliit din ang suspect sa biktima na may taas na five six o di kaya naman ay nakababa ng konti ang baril nang ito'y iputok.
Kasi nandito eh, nandito sa left side eh. So the victim must have been in front, right in front of the vic- uh, of the victim, the assailant, holding the, the gun.
Pero duda rito si Bayan Secretary General Renato Reyes.
Very suspicious itong sirkumstansyang ito at uh, ang tingin namin dyan, baka gamitin yan para po uh, isisisi dun sa mga residente na sila ang uh, nagpaputok ng baril, sila ang uh, posibleng nakapatay.
Panawagan ngayon ng grupong Bayan, magkaroon ng isang hiwalay na ballistics at forensics exam na hindi mababahira ng anumang duda na posibleng pagtakpan ang mga naging paglabag ng mga otoridad sa Silverio Compound Demolition. Ang Commission on Human Rights nagsasagawa na rin ng sariling investigasyon. Pero sa ngayon daw, mahirap bigyang katwiran ang paggamit ng baril ng mga rumeresponding pulis sa mga sitwasyong gaya ng nangyari sa Silverio Compound. Saang sitwasyon lang po pwedeng ma-justify ang paggamit na ng baril ng police person kung sakaling demolition ito at may nangyayari?
Wala.
Wala, as in wala from our end. Well, it is a police matter, no, na yung ay, magbabarilan na war zone na nga. Pero I doubt if they should do that. Huh? All they have to do is neutralize yung kabila and uh, hulihin. Yung iba nahuli pero pinukpok pa nila. That, that is wrong.
Tricia Zafra, G M A News.